Meron na pong unang nahuli nga at inaresto ng N B I dahil sa fake news. Siya po yung nag-alter ng statement kuno ni P B B M tungkol nga sa droga. Ang nakalagay doon, mukhang sinusuportahan na daw. Yun yung kanyang binago. Kaya ayun, tiklo. At syempre, iiyak. Yan naman ang sistema ng mga D D S. Iiyak, magpapaawa, maghanap ng kakampi. <laughs> Cycle na eh. Naging cycle na lang. Ano ho, paulit-ulit po kayo. Babalik din kalaunan sa dati. Oh, sa mga susunod, pag nakalaya, pag naayos na ang asunto, ang kaso, ayan, babalik na naman sa dating gawi. Mahirap na talagang baguhin po ang mga kaisipan or ang kaisipan ng mga katulad nila. Baluktot na kasi. At eto ang pinakamasaklap, pinakamasaklap. Pag ang isang pag-iisip ay nabaluktot na, napakahirap talagang ibalik niyan. Hmm. Kaya yung sinasabi nila na dapat sampulan itong mga ito, nako, nako kahit siguro sampulan lahat yan. Yung mga matatapang at naandyan pa rin, na akala nila ay makakabalik pa ang Tatay Digong nila para sila ay para sila ay uh, isalba. <laughs> Yan, naniniwala pa rin kasi yung mga yan. At bakit? Bakit sila naniniwala sa ganong kaisipan? Yan din kasi ang itinatanim ng mga tao nasa paligid ni Digong, kahit sina Sara Duterte, kahit sina Robin Padilla, sina Bato, at marami pang iba. Na kuno ay makakabalik si Digong. Hmm. Eto, uh, sa post po ng isang um, loyalista, meron na naman daw na fake news peddler, dalawa daw ito, na sisilbihan na ng warrant of arrest. At sa comment section, ang tinuturo or ang iniisip ng mga kababayan natin, ng mga netizens, ay si Maharlika. Hmm. Sino kayang D D S fake news peddler? Ang tinutukoy daw netong si N B I Director Jimmy Santiago na meron ng dalawang warrant of arrest. I mean, meron ng dalawang warrant of arrest, isang uh, D D S fake news peddler na may dalawang warrant of arrest. Ang saklap na ito. Ito daw na D D S uh, vlogger na ito ay matagal na silang hinahamon. Uh, at talagang minumura pa. Kaakibat ng paghahamon na kuno ay nasaan na. Nasaan na yung arrest warrant daw laban sa kanya. So eto na daw ngayon. Eto na. Lumabas na daw ang arrest warrant at uulitin ko ah, ang tinutumbok sa comment section ng mga kababayan natin ay isang nagngangalang Maharlika. Hmm. Imaginein mo ang ating bansa. Imagine niyo po ang social media kung wala ang mga katulad ni na Maharlika, ni na Sasot, ni na Glenn Chong.
at ni Panelo, kung wala yung mga yan na o sabihin na natin, wala sa social media, siguro malalagay tayo lalo sa ayos. Magiging maayos ang mga kababayan natin. Magiging tuwid ang kaisipan ng ating mga kababayan. At higit sa lahat nga, malalagay sa ayos ang ating bansa. Good luck.